What's up mga bossing? This is Boss Memey at narito na naman po tayo sa ating daily vlog tungkol sa pagtaya sa lotto. Pero bago ang lahat, syempre alam nyo na, shout out muna tayo. Shout out sa mga dati kong classmate na naging tropa ko at naging mga kumpare ko. Unang-una sa napakagaling maglaro ng basketball at napakagwapo kay Mark Mitas. At syempre hindi magpapahuli dyan ang tropa natin na napakagwapo din at M V P sa basketball kay Jeric Umpad. Shout out sa inyo mga bossing! At ngayon nga ay ang ikalabing anim na araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay January seventeenth, Wednesday, at ang lotto draw ngayong gabi ay Mega Lotto six forty-five at Grand Lotto six fifty-five. At siya nga pala ay congratulations doon sa nanalo kagabi sa Super Lotto six forty-nine. Nanalo siya ng tumataginting na six hundred forty million pesos. Grabe. Pero ngayon, napakalaki din ang premyo dahil sa, uh, Grand Lotto six fifty-five, ito ay umaabot na sa six hundred ninety-eight million pesos mga bossing. Palakpakan naman dyan! Grabe, napakalaki na ng premyo. Sana tayo na ang manalo niyan. At syempre, kung tayaan lang ang pag-uusapan, aba, hindi tayo nagpapahuli dyan dahil ito na nga ang ating mga tickets, oh, di ba, di ba, di ba? At ito na nga ang ating mga numero. Syempre, ganun pa rin. Lagi tayong may ina- inaalaga ang number sa six forty-five. Oh, ganun din sa six fifty-five. At syempre, dahil malaki ang napakalaki ng premyo ngayon sa six fifty-five, kaya syempre meron tayong lucky pick. So, ayun lang mga bossing, at hintayin na lang natin ulit mamaya ang magiging resulta sa Lotto Draw sa six forty-five at sa six fifty-five. Well, sana, uh, makakuha tayo ulit ng three numbers. Sana tumaas-taas naman four numbers. At sana mas tumaas-tumaas ng five numbers. At sana pinakatumaas hanggang six numbers. Nga, dahil ang pinakamalaking premyo ngayon sa Grand Lotto ay umabot na sa six hundred ninety-eight million pesos, mga bossing. So hintayin na lang po natin yan mga bossing mamaya.
At eto na nga ang mga numerong lumabas sa Lotto Draw ngayong gabi. Unahin na natin tong Mega Lotto six forty-five. At dito nga sa letter A ay nakakuha tayo ng number one lang. At dito naman sa letter B ay nakakuha tayo ng wala. Ngayon naman ay isunod na natin tong Grand Lotto six fifty-five. Grabe, may solo winner na naman, six hundred ninety-eight million pesos. Napakaswerte naman. At dito nga sa inaalagaan nating number sa letter A ay nakakuha tayo ng number Wala. At dito naman sa letter B ay nakakuha tayo ng number twenty-four lang. At ngayon naman ay tignan na natin itong lucky pick. Baka sakaling tayo ang nanalo. At dito nga sa letter A ay nakakuha tayo ng number three lang.
Wow.
At sa letter B naman ay nakakuha tayo ng number wala. At sa letter C naman ay nakakuha tayo ng number three and number twenty-four.
Woo!
Sayang at dalawa lang ang nakuha natin, hindi pa nagtatlo.
At may nanalo ulit mga bossing. Grabe. Kagabi nga lang ay may nanalo ng six hundred fourteen million sa six forty-nine. Ngayon naman ay six hundred ninety-eight million sa six fifty-five. Grabe, napakaswerte naman nila. Tig-iisang winner, solo-solo. Grabe. O, yun lang, nakakuha lang tayo ng dalawa-dalawang numbers lang mga bossing. Ah, bawi na lang tayo next time. Hindi pa para sa atin ngayon. So, susunod na, baka tayo na. So, ayun again mga bossing, thank you for watching and please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel at pakifollow na rin po tayo sa ating Facebook page at sa ating TikTok. Hanggang sa muli mga bossing. Bye! Bye-bye! Bye!